Ay, magpahawak wala. <laughs> Wala na. Wala na, keke.
Doshita no, Ken? Nguso, oh. Mamaya, bibidyoan, diretso siya sa ano, ah. No, wash.
Swimming, swimming, swimming.
<laughs> Wash daw, wash. <laughs>
Ken, Ken, dami!
Shower, dami, shower tayo, dami. Alam mo, anak ng hari dito, oh. Oh, oh, atras, atras. Takot mo.
Wow.
Atras, atras. Sige mo, ate mo ka.
Ay, ano sasabihin mo kay Maymay?
May ma, sarap dito.
Wala.
Bakit may, ikaw na may mga ibon.
Okay. Dapat di ba ako yung mga
Ayan o niyo.
Ah, di bale, hindi ko naman namimiss. Eto, meron pa isang video.
Ay, may picture ready, me.
Oo, binibideo.
Ken, Ken. May may, sarap dito sa Japan.
Nanay, wa? Ken.
Punta ka Japan, May.
Naman, nanay, I love you.
Punta ka Japan, May.
Sabi mo kay nanay, love you. Ken.
Dali, sabi nanay, I love you. Dali.
Nanay, nay, ate.
Nanay, pera.
Hingi ka pera, hingi, hingi ka pera kay nanay.
<laughs> Baka yung pa kanya. Sabi mo kay nanay, uwi kami.
Ay, naku, ayan, oh, ayan, ayan, ayan. Ayan,
Yeah! Ano ba yun? O, nanay.
Ayo, ah, chuchu, oh, chuchu ken, oh, aw, aw.
Basta, no? Dami di siya.
Ang sarap ng buhay sa Japan.
Punta ka sa akin? Location, no? Mama? Oh, yung inaalagaan mo, tumakbo na.
Dito sa playground, eh. Dito tayo.
Anak ng hari yan.
Prince Ken Ken. Oy, de.
Eh, dito na sa playground, no.
Hoy.
Ang haba na recording nito.
Dito tayo sa playground. Tara, playground na, playground na, Ken.
Okay.
Papasyal-pasyal lang dito sa Japan. Kahit walang pera.
Diyan. <laughs>
Kala mo yung mga Japan, mga Hapon, mayaman, yung pala, pulubi.
Si Aying, Rich, Donya.
Ako, mayaman pa siya.
Donya na pag-uwi ng Pilipinas.
Ken, Ken,
Ano po natutunan niyo pagpunta niyo dito sa Pilipinas?
marami po. Bawal magkalat.
Ano pa?
Bawal kumain na kumain. Gutom nga ako eh. Gutom nga ako kay Neni eh. <laughs> Hindi ako pala kakain. Tingnan mo, kaya ako lumamayat. Oh, payat na ako.
Ken!
Ken, Ken, dito, Ken. Ayun o, ay swing. Dali.